Parehas kami bulag po. Wala kaming mga anak. Kami-kami lang dito. Na nanghihingi sana kami ng awa ninyo na tulungan nyo kami nga makaano, may mga pagkain kami na tulong nyo.
Hello guys, magandang hapon. Meron po akong na-scout ngayong araw na to. Meron ditong naninirahan sa isang bahay kubo na mag-asawa na parehas bulag. Dito po sila nakatira ngayon sa isang bahay na to. Kakausapin natin, guys. Magandang hapon po.
Magandang hapon po naman.
Kumusta kayo dito, Nay?
Mabuti naman.
Buti naman. So, dito kayo nakatira?
Opo.
Ito yung bahay nyo.
Doon sa ano.
So, Nay, nabalitaan ko kasi na parehas daw kayong mag-asawa, bulag. Bulag kayong dalawa, no? So, matanong ko lang, anong pangalan mo, te?
Kuan.
Anong pangalan mo?
Lourdes.
Lourdes. Ilang taon ka na?
54.
Ha?
54.
54. Si tatay, ilang taon na?
75.
75.
75 ka. Anong pangalan mo, tay?
Victorino.
Victorino. Mayroon ba kayong mga anak?
Wala po.
Waray.
Ah, wala kayong mga anak. Sino naman ang nagbibigay sa inyo ng pagkain dito araw-araw? May mga nagbibigay-bigay lang sa inyo dito.
Nagbibigay-bigay lang.
So dito po, ito yung higaan yung... Ito guys, ang bahay nila.
Po.
Dito kayo nagsasaing, ano? Sino naman nagsasaing sa inyo dito, Nay?
Kami.
Ikaw?
Dalawa.
Tutulong kayo.
Tatay po yung nag-ano ng apoy, naglikha.
Ah. Tingnan nyo guys, itong mag-asawa na to at parehas po sila bulag na nakatira dito sa isang barong-barong bahay, guys. Ito yung bahay nila.
Hindi kay harayo ng manok. Malabad. Ala pagpana. Tubo.
Bakit hindi kayo nagkaanak, Nay?
Aywan ko po sa ano ng Panginoon lang.
Wala. So, ang nag-aalaga sa inyo dito, yung mga pumupunta dito, dumadaan-daan dito, may mga kapitbahay din na nagbibigay sa inyo.
Opo.
Sila na lang ang umaalalay sa inyo, no? Paano naman yung pagkain nyo araw-araw?
Nakakakain din kami.
Kakasaing din. Pero may nagpupunta dito para bigyan kayo ng pagkain, ano?
Opo.
Paano kayo nabulag? Inborn ba kayong dalawa?
Ako yung inborn, hindi.
Pero nung pinanganak ka, te, bulag ka na talaga.
Ay, hindi ako inborn.
Ay, nung pinanganak ka, hindi ka bulag.
Hindi.
Si tatay,
Ganon din.
Di reggae up.
Ganon din.
bali nabulag ka sa katandaan mo na.
Hindi.
Nagkuan
Paano ka nabulag, tay?
Iniwan siya na ano nanay niya, andyan lang siya nakatira sa lola niya.
kanan
Kasi,
O iniwan siya ng kanyang nanay.
opo, na gaano sa umalis na papunta Maynila, ano, nagbakasyon.
Mm. Ano gusto mong hilingin, te?
Sana kung sino mang nakakarinig na mga busilak ang puso ay matulungan sana kami nila na kahit lang magbibigay sa amin ng mga pagkain kasi wala kaming maanuhan minsan
hindi kami maiwan.
na ano, mahirap naman na umasa kami sa mga kapitbahay nga magbibigay-bigay.
Para naman ako di naman nagkatrabaho kung mag-ulo na taktil.
Kahit pagkain lang naman namin, yung araw-araw, maano
Pagkain nyo araw-araw ng te, ano?
Ano baga barubata pa ako.
namin, kahit lang mayroon grocery na konti,
Nananggot ako.
Tsaka bigas.
tsaka bigas, okay na yun.
Okay na yon ang tulong na bibigay sa inyo, no?
Tulong. Opo.
Sana may makapansin po sa inyo
Sana may makapansin sa amin na matulungan kami.
at matulungan kayo.
Parehas kami bulag po. Wala kaming mga anak. Kami-kami lang dito na nanghihingi sana kami ng awa ninyo na tulungan nyo kami nga makaano, may mga pagkain kami na tulong nyo araw-araw namin. Pagkain yung ilang mga Ano, panggamit namin
O, kahit gamit ng ano, oo.
sa araw-araw.
Baman yung pagsasaing nyo, kaya mo naman magsaing, te, di ba?
Po.
Pero yung pag-iigib, kaya mo naman mag-umigib ng tubig.
Opo.
Kahit hindi mo nakikita yung daanan,
Opo, mayroon lang ako hinahawakan na ano, na yung stick, parang ano, parang oo.
parang kahoy, parang stick, yun ang ginagamit mo na pang-guide para ka makapunta sa,
Yun lang, o yun lang. Para makapunta ko dyan sa may balon.
oo, balon ang ano mo, sa balon ka nag-iigib.
Balon. Oo po.
Ito si tatay, ano mang ginagawa ni tatay? Dito na lang siya sa bahay nyo.
Minsan nagagawa siya ng mga, nagtatanim-tanim siya ng mga, oh, yung tingnan mo dyan sa ano, likuran nyo.
O, sa labas, nagtatanim-tanim siya.
Oh, may tanom ng talbos.
Subali, kinakapa-kapaan ni tatay.
Kinakapa-kapa lang niya.
Oo.
Mga
Pero si tatay, mahina na rin yung ano niya.
Minsan, naghihirap siya sa kanyang ano, mga paa kasi masakit
makuan na,
Ah, masakit.
sakit na sa
po.
Namamaga na yung mga paa ni tatay.
Mamaga. Opo.
Ito yun, oh. Namamaga na.
mga
At walang exercise, ano.
Wala. Yun lang yung
So,
kuan na ko
exercise niya. Bali, exercise niya.
yung pagtatanim-tanim niya.
Tatanim. Yung minsan nag-aano,
Mm.
Talagod, kailangan baka matanautan.
yun lang, nag-aano ng kahoy, panggatong.
Mm. Alam mo, te, kinakaawaan kayo ng Diyos. Kasi kahit bulag kayong mag-asawa at kaya nyo pa magsaing, ano?
Hinihiling ko naman palagi sa yan sa Diyos. Kahit ganyan lang kami.
Mm.
Hinihiling ko lang, kaawaan kami niyan, na gabayan kami palagi sa aming mga,
At gabayan kayo palagi. Mabuti naman dito, te. Mabuti naman dito na pag nagsasaing kayo, hindi kayo nasusunog.
hindi po.
Hindi.
Tagal na kami dito.
Paano naman sinisindihan ni tatay pag nagsasaing?
Minsan,
Ako panggatong.
mayroon niya na ano, nakakapa, kunti nga ano, minsan na
Hindi kayo napapaso.
ano, napapaso niya. Pero, tinitiis lang niya yun.
Hindi. Dadang na ikat.
Yung init.
Opo, kasi,
Paano malalaman ni tatay kung luto na yung pagkain?
alam naman, <laughs> alam na niya namin yan, oo, kabisado.
Ah, kabisado na niya. Oo. Pag nagsasaing kayo ng ulam,
Pag inaano, marunong din naman ako mag-ano, maghugas ng ulam, maglinis. Isda. Lalo na yung isda. Ay, sanay ako dyan po.
sanay na sanay ka na, te, ano? Oo.
So sige lang, te, babalikan ko kayo dito at sana mayroong taong may busilak ang kalooban na makapanood sa inyo at magpaabot ng tulong kahit man lang pagkain nyo, ano, bigas at grocery.
Sana naman. Salamat po.
Sige, te.
Nandyan ka, nag-ano sa amin.
Tingnan nyo guys ang mag-asawa, lalabas sila sa bahay nila at hindi nila alam na andito pa ako. Tinitingnan ko sila at kinukuhanan ko pa sila ng video. Nakakaawa nga talaga itong mag-asawa, lalong-lalo na itong matandang lalaki dahil medyo nahihirapan na itong tumayo. Tingnan nyo oh. Ang hirap talaga pag wala silang anak at walang nag-aalaga sa kanila. Sana po matulungan po natin sila tatay at nanay na parehas po silang bulag at wala po silang anak. At dito lang po sila nakatira sa munting bahay kubo po nila at umaasa lang din po sila sa mga kapitbahay niya nagbibigay po ng tulong. Kasi ang kapitbahay po nila medyo malayo pa dito. Sige te, babalikan ko kayo dito. Ha? Ingat kayo palagi dito, tay.